Naranasan mo na ba ang ganitong sakit? Cervix cancer stage 2B. Mm Wala ko'y yung ginatake ng lain ng mga produkto, kundi ang dinhira sa dog alternative mo nga. Uh, kamong mga naging... Ang cervical cancer ay ang pagkakaroon ng abnormalidad na selula ng kwelyo ng ating matres. Ang kwelyo ng matres o cervix ay ang iba pang bahagi ng matres. Ang cervical cancer ay maaring matagumpay na magamot kapag ito ay nalaman ng mas maaga sa pamamagitan ng pagpapaeksamin examine kada anim na buwan o kada taon na tinatawag na pap test o pap smear. Kaya importante ang pagpapapap smear kada taon upang malaman ang mga posibleng pagbabago sa selila ng cervix bago pa man ito mauwi sa cancer. Ang mga senyales ng cervical cancer Una, abnormal na pagdurugo ng ari, kirot habang nakikipagtalik, pananakit ng balakang o pusona, abnormal na vaginal discharge, pananakit ng ari habang umiihi, at pagbabago sa dami at haba ng regla mahalagang magpakonsulta ka agad sa eksperto. Kung mayroong kahit isa sa mga senyales na ito, dahil ang early detection ng kahit anong cancer ang pinakamabisang paraan para talunin ito. na ang cervical cancer na hindi nadadaan pa sa operasyon. Masusolusyonan ito sa doc alternatibo. Sa pamamagitan ng natural na pamamaraan, ang pagsunod sa 7 days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C IV ng doc alternatibo. Pakinggan po natin ang testimonya ni Mrs. Laura G. Acero ng Southern Leyte kung saan siya ay mayroong cervical cancer. Ngayon ay gumaling dahil sa pagsunod sa 7 days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C IV infusion ng Doc Alternatibo. Pakinggan natin. Okay. Laura G. Acero, taga Salvation Sugar Southern Lincy, nagpanaigong kong sing Queen Tigris. Ako, mga upat na kapo, eh, siguro ko nakatik sa vitamin C. Ang epekto sa akong lawas sa vitamin C, kaya nang buwan, big on, uh, skin, o kaya Maayo ang kami ng tahong panglawas. Magpuan po ka ng cervix cancer stage 2B wala ko ginatake take ng mga produkto, kundi ang dinhera sa itong alternatibo nga. Uh, kamong mga nagpaminaw ka ron, uh, ang mo sa tong uh, outlet diri sa subod, aron uh, mo, apil na po mo sa pagpalit ninyo mga produkto sa dog alternatibo, aron uh, ninyong makuha ang Ayuhan sa inyong mga balatian doon sa may inyong pamaki. Ako si Laura Giacero, taga-salbasyong sa Southern May 23. Para sa herbal at natural na lunas, bumisita sa pinakamalapit na doc alternatibo sa inyong lugar. Tumawag lang sa 0946-967-3211. Para sa kadagdagang kaalaman, don't forget to subscribe and click the notification bell. Ito si Daisy Aranyes para sa balitang pangkalusugan